Um, Brad Paul, ah kinsay nagpasikat anang Santa Claus kay hapit na ra bang Pasko?
Maraming salamat, Sister Nida Sabatin, sa iyong magandang tanong. Totoo po iyon na malapit na po ang Pasko at makita na po natin si Santa Claus. Ngunit ang tanong, sino ba ang nagpasikat kay Santa Claus? Si Santa Claus ba ay talagang totoong nag-exist? Ano ang tunay na kasaysayan ni Santa Claus? At sino ang nag-popularize ng ganitong klaseng imahin panahon sa Pasko? So, ating tuklasin ang kasagutan sa tanong na iyan kung sino ba ang nagpasikat sa Santa Claus. So dito sa uh, Butler's Lives of the Saints, pahina five oh six, ito po ang nakasaad sa aklat na ito. This custom in England is not a survival from Catholic times. It was popularized in America by the Dutch Protestants of New Amsterdam, who had converted the Popist saint into a Nordic magician, Santa Claus, Saint Claus, or Saint Nicholas, and was apparently introduced into this country by Bret Harte. So napakaliwanag na sang-ayon sa aklat na ito, itong bersyon tungkol kay Santa Claus, panahon ng Pasko, it was popularized in America by the Dutch Protestant of New Amsterdam. At sang-ayon sa aklat na ito, this custom in England is not a survival from Catholic times. So hindi pala ito bersyon ng Katoliko. Dagdagan pa natin ang ebidensya dito sa uh, Grolier Universal Encyclopedia. Uh, dito sa uh, Grolier Encyclopedia, ito po ang ating mababasa dito sa Volume sixteen, pahina two eighty-five at saka sa two eighty-six. Ito po ang nakasaad. Santa Claus, a legendary figure who supposedly brings presents to children on Christmas Eve. Santa Claus is an American adaptation of European traditions concerning Saint Nicholas.
This was introduced in America by the Dutch settlers in New Amsterdam. The name Santa Claus is a contradiction of the Dutch Saint Nicholas, Sinterklaas. Most of the central features of the Santa Claus legend, such as his climb down the chimney and the wishes he leaves for naughty children, are of Dutch origin. So napakaliwanag na itong pagsasalarawan kay Santa Claus panahon ng Pasko, ayon dito, is a contradiction of the Dutch Saint Nicholas. So hindi po ito ang tunay na bersyon ng buhay ni San Nicolas. At pinaliwanag dito na mula po ito sa tinatawag na Dutch origin. Pinasikat po ito ng mga Protestante na mga Dutch. So hindi pala galing sa Katoliko yung bersyon ng Santa Claus, kung hindi galing pala sa mga Protestante. So hindi pala yon galing sa Katoliko. At maliwanag ang nakasaad dito na this custom in England is not survival from Catholic times. Ang tunay po na bersyon sa uh, tinatawag nila na Santa Claus ay ang totoong buhay ng isang santo ng simbahang Katoliko na si Saint Nicholas. Sino ba si Saint Nicholas? Ang tunay na bersyon ng simbahang Katoliko? Ayon dito sa Butler's Lives of the Saints, pahina five hundred three, ito po ang nakasaad. Saint Nicholas, Bishop of Myra, fourth century. Saint Nicholas, born at Patara in Lycia, a province of Asia Minor. Myra, the capital, was an episcopal see, and this church falling vacant, the Holy Nicholas was chosen bishop. So si San Nicolas pala ay talagang totoong obispo na naglingkod sa simbahan na Katoliko. At panahon ng kanyang pagkaobispo, nag-underwent po siya ng persecution. Tinortured po siya kasama ng ibang mga Kristiyanos. Yun po ang tunay na buhay ni San Nicolas. But when the great Constantine assumed the imperial diadem of the Romans, the prisoners were released from their bonds and with them the illustrious Nicholas, who, when he was set in liberty, returned to Myra. So naglingkod po si San Nicolas bilang isang generous na obispo.
At binigyan siya ng honor ng Simbahang Katoliko tuwing Disyembre sais. Ito ang kapistahan ni San Nicolas, ang obispo na generous. Kaya during December ay sinelebrate natin ang kaniyang kapistahan. At dito po sumabay ang agos ng mundo, lalo na sa komersyo, sapagkat yung mga Protestante ang siyang nagpasikat kay Santa Claus na isang generous na tao. Kaya ginamit ang bersyon ng Santa Claus sa komersyo at ang totoong nagpopularize nito, hindi po galing ito sa Simbahang Katoliko, sapagkat ang tunay na bersyon nito ay ang obispo na generous ng Simbahang Katoliko, si Bishop Nicolas. At ginawa pong, uh, binaligtad po ito, ginawa ng istorya ng mga Protestante na Dutch, at ito po ang ginawa nila na pinasikat nila para to counter doon sa santo ng Simbahang Katoliko. Kaya ang tunay na santo na kinikilala ng Simbahang Katoliko ay tunay na nag-exist at siya po ang obispo na generous. Yung Santa Claus, yun po ang maling bersyon na pinasikat ng mga Protestante. So ngayon nalaman natin na hindi pala galing sa Katoliko yung Santa Claus, kundi galing pala sa Protestante. Kanila lang uh, ginawa na ito ay masira ang tunay na santo ng Simbahang Katoliko, si Santa Claus, sa pamamagitan ng paggawa nila ng isang bersyon na hango lamang sa kanilang guni-guni mula sa kaisipan ng mga Protestante. Sana'y nakatulong ito sa atin at malaman natin ang katotohanan gaya ng tanong ni Sister Nida kung sino ang nagpasikat, hindi po ang Katoliko. Ang pinumot ng Katoliko, si Saint Nicholas, ang obispo na generous. Yung Santa Claus, galing yon sa Protestante, sila po ang nagpasikat nito. Kaya tayo mga Katoliko, hindi po natin i-promote yung Santa Claus. I-promote natin si Saint Nicholas na isang generous na obispo. God bless po sa inyong lahat at advance Merry Christmas and Happy New Year.